Wala na.
Good morning everyone. Welcome again to Jo Life in the Philippines. Nandito na naman kami sa isang property ni Ma'am Emma. Dinalaw namin dito kung kumusta na. Yan. Ah, ang ganda ng mga tanim. Inalagaan talaga ni Jonas. Yan, mga saging. Yung mga dwarf din yung mga saging na yan. Ito yung niyog. Ito siya yung kakao. Hanggang doon sa dulo. Mm-hmm. Kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakapunta kaya bin, uh, sa, habang nag may nag-ano kami ng gabasero is nag-ano kami, pinuntahan, dinaanan namin dito. So yung guyabano, yung guyabano kasi kagaya yan kay Ma'am Los din doon sa farm. Kasama yan. Meron din naman tinanim dito. Ito yung si Tabay. Yan. Hanggang doon yan. Bali, for how many days mag-ano rin, mag uh, pa-fence din si ma'am dito. Para makikita ang kaniyang boundary talaga sa lupa. Ito kasing lupa na ito is rice field dati. Pero hindi na ginamit. Kaya yun, mataba din na lupa. Eh, meron ding tabay-tabay dito. In case pag init ba ron or kailangan mo ng tubig, magtimba lang dyan. So, meron pa mga space na kailangan taniman.
Karang kawayan te.
Ha?
Karang kawayan nabuhi na.
Haman? Oo. Ayo kay pugong malis baha dong.
Ha?
Pugong sa baha. Pila ni ka kawayan? Yan, kawayan.
Ha, sabi mo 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 na gumulan.
Oo.
Da rambutan na itanom sa makis gana mag
Di na malunod yung rambutan.
Wa mga tong baha wa man ari man mangagi.
Oo. At least doon kung kuan nai naitabay-tabay no. In case kung mainit tong sa. Wow. So kini dani dong dungagan pa ni siya og tanom no. Aw, dong, do, tanom dungagan pa ni siya og pader, kural ba kural?
Tanom te. Oh kana.
Para ma-close din na siya. Yung mga boundary.
Para hindi ka makapasok ang baka, kalabaw. Kaya nilagyan siya ng ganito. Pero dagdagan pa ito ng kawayan. By ano siya, four layer. May kay gipul-ulo nga nimong mga kahoy dong.
Aw.
Pag magtanim kasi ng lu-, uh, ni-, niyog, kailangan walang nakaawong sa kanila. Awong means is hindi ba mal, walang makalandong. Kasi pag malandungan sila, hindi masilayan ng araw, hindi sila mabubuhay. Yung kinabisihan pala nila yung nakaraan. Nila ni Jan Jan. Nagkural. O diri dapita. May signal. May signal daan ni dong. Bawat boundary meron ng lubi. So, ah, ah, kani daan ni dong sa itanom.
Kare ito naman kay kamote.
Kamote dari babaw.
Langhoy.
Balanghoy.
Lami na siya isprihan daan.
Sprayhan.
Ang mga ukay largo na ba? Bungkag ni dayon.
Kung susprayhan, kung mag-spray pa ta, gastos kayo. O okay ra, naan ra.
Kuha nga nang katubang run off.
Pero kato ra man kaha. So, boss.
Oh, kani
Lagyan sila ng runoff daw para daw ah, uh, meron din yung pinya.
Pero gwapo po siya to. Gwapo po siya to kani tanan maran off.
Ha?
Ang yuta, gahi man yuta na to.
Hmm.
Mahumok man gud siya tanan.
So kung kuan mo gastos pa ta og kanang runoff nga daghan.
Munang dili kanang litro daghan ng litro ani makakabat kina dinhi.
Ah, okay okay. Sige. Kung one liter man lang. Di meron ding mga langka dito. Meron din langka doon kay Ma'am Los. <laughs> Ha, nindota. Kini mga langka dong murag dwarf man pud siguro ni dong.
Basin sa kon kanid di man ako na nang ako na nang gikuan.
O sa di ini Davao. Oh.
Dali ra man nagko na nagkasa man kayo.
O di or pinalit, nakalimutan ko na eh. Ganyan talaga kahit sa farm meron din to. Kay Ma'am Rizel meron din. Taas-taas man din dong no. Kutasan man pud kag papunta ka diri.
Ayan. So kini mga kahoy dong di po ni masayang. Kay pwede mo guni nato ni siyang ikuan. Kanal bitaw iba nga ana ra dong.
Babag.
Babag-babag ra ba? Lig-on man ning kahoy dong. Gipulungan ni Jonas yung ano para di siya awong. Pero yung tugas ayaw lang dong. Yung tugas. Ayun, pilay tugas na to. one, two, three, four. Sa. So, dali ra man mabuhi dong, no? Og walang awong. Itong nindot po ni siya sa dwarf. Ano, dragon fruit. Magan nindot din siya dragon fruit po dong.
Nagplano bitaw ko te kay kung na makaran o ko diri mahawan.
Oh.
Nagdaro. Pwede magtanom sa palya.
Paliya pod.
Hmm.
Sige, magpalit ta og kuan.
Kuha ko no, ari ra ko magplano palya te.
Asa?
Ane. Sora ka kuan ba tudle. Straight ito.
Maura.
Oh.
Dili ang angan.
Dako naman na. Taas angan dito.
O di kung para di masayang ang yuta, dungagan na lang. Ang usa ka tudling pila ka pila ka binhi?
Mahal man gud kay nang binhi te.
Ha?
Binhi anak mahal ang tinapa libo.
As libo kapin. Ako sa inon si ma'am.
Oh, pero ah, daro lagi. Okay naman na.
Lagi.
Usa ka tinapahan na siguro nito. O pagid lang na siya na kuan kay diri mas tanom straight.
Kay si Jonas kasi isa siya dito nga kinuha namin din ng caretaker.
Kanang piyong na to.
Kagaya din namin doon sa farm.
Kay balbas.
Yan. Unsa ni dong? Marang.
Di dili. Amo ko nagtanong marang to mang marang dito.
Unsa ni siya?
Kuan katong kauban ra nangka.
Nangka? Ah, okay. So lahi man ning iba talaga yung ano. Bali yung lubi dato dong pagitan. Doon parang may ano pa dato. Yung banda sa side may bukas pa. So atuwa na siyang butangan dong ha. Yung para kani ma-close gid siya para way tao makaagi diya ba. No? Okay. So next is yung
Hmm, piyong naman ni tatay. Ambok ra buwaw.
wow. Oo. Buhay, buhay. Ang upo dong dali ra jud kay ni siya mabuhi. Buhay na yung ano ano ni Jonas. Unsa gibutang nimo ani gibunuhan na nimo dong?
Ang gunuhan na haw urea og katorse katorse.
Okay.
Kahit tanan na.
Unsa na siya mao tang lansones dong?
Dili wa man tay lansones kuan ra man na kana.
Rambutan.
Di katong kakao man na.
Unsa na siya dong? Oh, kakao? Ah, katong kakao na kuan.
Hmm.
Oh, lansones, ah, rambutan na siguro to. So, Michael, meron na, meron na siyang balay-balay dong.
Okay, ang gihuwat na natong nylon kay ari na itapot.
Pila ka kahoy pa itapot nimo ani?
Kuan ra man. Kanira ako. Kanira may importante kani kay niya. Kaning duha sagang naman lang nga di molunot.
Ah, okay. So yan. Buhi. So si Jonas is talagang masipag din. Nakiki kahit hindi ilang araw, ilang ano ko na hindi siya napuntahan, pero ginawa talaga yan trabaho niya. Yan po, Ma'am Emma.
Ang kuan te kanang bantiyong na puro ka buksod.
Good morning.
Kay namo namo koy namo koy sobra mo tong mga ako ra pud lima ra pod akong gipatapak.
Ah, uh, uh, dungagan na to? Nya sa man dungagan?
Okay ra man sila.
Kalbasa asa?
Parang kalbasa babaw.
Ato babaw pod.
Oh, katong babaw. Kuan katay ra na siya.
So mukatay ra man na sila no. Pero nindot pod siya kuno dong nga butang balag.
Oh, oh bye, pwede pod pero ang kanang sagaran gyud sing ana kuan yuta ra gyud.
Kamang, kamang ra sila.
Kamang kay ang katong kinamangan maggamot mo pud to.
Oo, mao mo dagan sila no.
O mo tambok mo to ba?
Dong unsa ning palyadong Hawaiian?
Te?
Hawaiian ni siya?
Wala siya Bisaya ra man na siya te pero dagko nga Bisaya kana sa balay.
Ah, okay ra ni siya.
Dagko man.
Wow. So da na murag kul asa ni napay sa pamay lain na to itanom man ni kamuting kahoy, kamuti.
Okay niya lagi.
O sige.
Ini ay. Okay.
Round off.
Oo.
Run off. Run off is
Ani pag una naghilo na siya pag abono-abono na ho ni uli-uli ana.
bitaw ni gwapa siya basta dong abono.
Kay.
Sa farm ko dong naa mi mga manure mao nga dali ra siya anon ba. Nana magpamigitanom dito ingani pod.
<laughs>
Ha, si Kamunggay. Ka-cute ni Kamunggay. Hello Kamunggay.
Pau.
Oh, nana automatic na na siya dahon. Unsa may lakaw ani dong? Ito yung dwarf nga ano green color.
Hmm.
Buhay na. Buhi na siya. Mga saging dong nabuhi na gyud. Sige. Palit ko run off, run off unya dong.
Ah.
Run off means is yung ilagay sa sagbot. So yun lang muna, Ma'am Emma. Ito po yung pra.
Nya sa parte sa kawayan te ako lang tong kuno gisapaw kung sa gikuan niya kay lingon siya nga siya lagi kuno mobatak kay mo chat lang kuno ko.
Oh, para ah sige. Tingnan ra ko gud. Magbuhat ra ko sa kuan. Naunsa man ang kanding nanganak?
Ah, yung anak ba nasakit?
Kaluoy.
Lagi tambok na ba tong yung anak?
Iya.
Yung nasakit man, ihubag ang gani ba?
Oh. Nindot kay imong cellphone dong, tin-aw kaayo picture no.
Oh.
Yan lang muna ang aking update ngayon. Thank you for watching and have a great day.